guys. Good morning, good morning. May adlaw, may adlaw. Yan nga, kay Sutangon so, Sop. Meron din tayong ginataang gulay na labong, saluyot, kalabasa at okura. At saka, pritong manok, litsyon manok, guys. Yung dito na, tira, tira natin na litsyon manok. At saka nagluto tayo din ng spam. Ayan. Kain na tayo, guys. Salamat, Lord, sa so grasya. kain na. Mmm, sarap. Kain na po. Ito po, may spam tayo. At saka ang ating sarap ito, guys. Mmm. Mm ang day guys. Hallelujah. Sarap. Mmm. Mmm. Mm. napaka Napakasarap. Ang ating sa mayroon ding pichay at saka karot. Mmm. Very Kain na po. Mmm. Tapos sa lulok. Hmm. Yan guys, mayroon din tayong litson manok. Hmm. Tira natin kagabi. Ulam kagabi. Hmm. Mmm. Kaya ni. Ano po nak ng ketchup guys, oh. Sa spam. Hmm, sarap. Kawa dyan, Ming. Kawa, Ming. Kawa, kawa Yeah, okay. ilalagay natin dito sa ating spam guys mayonnaise mm. sarap yan ang ating spam na may mayonnaise um. Hmm. Napakasalap. Hmm. Sarap. Shout out sa mga kumakain ngayon ng almusal. Ayan guys. Thank you for watching guys. Ayan, kain pa. Bye guys, thank you for watching. Bye-bye. Kain po. Kain, kain, kain.